Ang mga kapulisan ay tinuturing na haligi ng kaayusan sa ating lipunan. Sila ang unang tumutugon sa mga pangyayari na maaaring magdulot ng panganib sa kapayapaan ng komunidad. Ngunit higit sa kanilang tungkulin na magpatupad ng batas, mahalaga ring isaalang-alang na sila ay may malaking papel sa pangangalaga at pagpapahalaga sa ating kultura. Sa isang bansang mayaman sa kasaysayan at tradisyon, mahalagang ang bawat alagad ng batas ay may malalim na pag-unawa at respeto sa kultura ng mga taong kanilang pinaglilingkuran, tulad ng ating kulturang Pilipino. Sa pamamagitan ng pagrespeto sa mga kaugaliang kultural, paniniwala at tradisyon ng bawat rehiyon o grupo, naipapakita ng mga kapulisan ang tunay na diwa ng serbisyong makatao. Ang isang pulis na may malasakit sa kultura ay hindi lamang sumusunod sa batas, kundi gumagalang din sa pagkakakilanlan sa bawat Pilipino. Sa ganitong paraan, mas malalim ang tiwala ng mamamayan sa kanilang tagapagtanggol at mas magiging matatag ang ugnayan ng pamahalaan at ng taong bayan. Ang tunay na kapayapaan ay hindi lamang nasusukat sa katahimikan, kundi sa pagkakaroon ng pagkakaunawaan at paggalang sa kultura ng isa't isa. Tayo pong manalangin. Dakilang mapaglikha, maraming salamat sa mga kapulisan na buong tapang at malasakit na naglilingkod sa aming bayan. Gabayan mo po sila sa kanilang tungkulin, naway maging huwaran sila ng katarungan, paggalang at pagmamahal sa kapwa. Itanim mo po sa kanilang puso ang pagpapahalaga sa kultura at pagkakaiba ng aming mga lahi. Amen.